Hello guys, good afternoon guys. Bali, andito tayo ngayon sa probinsya guys. Eh, bakasyon natin guys. Eh, tingnan natin yung mga alaga natin guys. Kung kumusta na kaya sila. Tara guys, tingnan natin guys. Yan guys. Dito tayo sa ating farm guys. Kasi for the first time, ngayon lang ulit tayo nakauwi. Yan guys. Sakto nagpapakain si nanay guys. Buksan natin itong mahiwagang gate guys. Ayan. Oh, sala nani?
Amay tandadong balot.
Yes, eh. Yan guys, bali ito yung napakaganda kong ina guys. Nanay ko guys. Ayan guys. Ayan guys. Yung mga alaga natin guys. Buti nga hindi malinis dito sa kan namin. Sa paligid ng ating munting alagaan guys. Bali ito guys yung mga alaga natin. Ha? Ano to? Yan guys. Ito yung ginagawa ni mother ko guys. Kasi pansamantala siya yung nag-aalaga guys. Pag ganitong mga alas 3, mga ganun. Dalawang beses silang kumakain. Sa umaga, morning, at saka hapon. Bali ito guys yung mga alaga natin. Guys. Tapos nandun yung mga iba guys sa kwan. Nakakulong guys. Bali, ilan na yung ating mga malalaking barako guys. Pwede nang pangbenta. Ayan. Medyo mailap sa tao to guys pag hindi ka nila kilala kasi minsan-minsan lang ako umuwi. Ayan guys, takot to sa mga tao. Tara guys, tignan natin yung iba dito. Ayan, pasensya na kayo guys ha. Yun yung mga manok ni mother. Ayun, wala pala dito, nasa labas sila. Ayun. Labas tayo guys. Ayun. Buti guys, walang masyadong init. Guys. Ayun guys. Bali bukas mag-aayos ulit ako dito guys. Kung ano yung kwan. Dito papalitan ko to guys kasi yung isang haligi guys. Ito dito. Nanay. Na termites. Tapos ito yung mga iba guys. Yan.
Ano ba, guys? Ano ba yung alaga natin, guys? Yan. Yung alaga natin. Marami na rin sila, guys. Yung medyo lumaki na sila. Ayan. Bali yun, may swimming pool sila dito, guys. Sa anong kwan. Baka by bukas, guys, palitan natin yung tubig nila. Ito yung pang-apat kong barako, guys, oh. Bata pa to, guys. Yun, ang laki, di ba? Ito yung tinatawag nila, guys, kung naririnig niyo yung patok, sabi nila patok. Yung pato na may lahi, may kumbaga na crossbreed ng itik na na-crossbreed sa pato, guys. Patok sa amin yung tawag doon. Yan, guys. Wala na, guys. Dumi na yung ano, yung kanila. Mga kulungan nila, hindi na nalilinis. Tapos doon, guys, dito, nangingitlog tayong alaga, guys, dito. Yun. Bali, dalawa yung nangingitlog doon. Saka isa dito. Shit. Shucks. Yun, tinali ni mother kasi pupunta sa bukid yung mga iba. Tapos itong maliliit natin, guys, nandito, guys. Yun, oh. Bali, 22, 22, guys. Yan, guys, oh. Yan. May iba sisiw natin, guys. Yan, nagwawala sila. Takot sila sa tao, guys. Guys, tingnan natin dito. Tayo dito, guys. <clears throat> Yan. Yan. Ayun, guys. Eh, salamat sa mga <clears throat> masugid nating mga subscriber, guys. Don't forget to like and subscribe my YouTube channel, Buddy's Corner, guys. Eh, sana hindi kayo magsawang tumangkilik sa ating mga iba't ibang klaseng vlog, guys. Eh, sa mga taga-suporta natin, maraming, maraming, maraming salamat. Okay, thank you, guys. See you next vlog.